Ayan ang Inday, magtitimpla na ng kape, mag-aalmusal na, breakfast. Titimpla ng kape. Masarap tong kape na to. Hindi gaano katapangan. Kaya ako naglalagay ng kape kasi minsan paggatas ng inumin ko, naantok ako. Kaya nilalagyan ko siya ng kape. Masama pa naman to sa high blood. Kaya lang, no choice eh. Minom naman ako ng gamot. Ayan ang aking, ayan ang tinapay ko. Yan. Ang laki. <laughs> Ang laki sa camera ah. Ang laki. Yan. Tapos, papalamanan ko siya ng hotdog. Yan. Yan yung papalaman ko yung hotdog. Tapos, lagyan ko siyang ketchup. Yan ang ketchup dito. Yan, ketchup. Saan kaya yung bukasan? Ay, yung kunti. Lagyan natin ng ketchup. Tikman natin. Kape tayo. Mm. Bye-bye na.